Woo! Ba, sarap.
Uy, ako si Meme!
So, ganito ka-relaxing mga kadilag dito sa may amin. Talagang iki nagkakagigising ay ganito ang magandang marinig, makita. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay kagigising ko laang at ngayong umaga po ay pupunta po kami sa tabing dagat nila mama. So ang pasok ko pa naman mga kadilag ay mamaya pang hapon. Kaya makakapunta pa ako sa tabing dagat. Then mga kadilag, ah, kasama din po namin si Talambo. Sasama po namin papuntang tabing dagat. Halika na! Halika na! Nagigising. Halika na, bu. Let's go. May pasok ka ba ngayon? Wala?
Wala.
Okay. Dito po kami sasakay sa kulong-kulong. Yan mga kadilag, kami po ay pupunta na doon. Bo, pasok! Hello, bye! Papunta na po kami sa tabing dagat. Kasama si Bo. Tsaka ang dalawang bata, nakagigising. Oh, ah, kapit, kapit. Malapit lang naman. Oh, hawak ko naman si Mara. Woo! Nasikat ng araw. Butit di pa mataas ang araw. Ani Duday. Ate Dods.
Ay, ay tay.
Eh, narito na tayo. Nandito na po kami. Oh, Bo. May bulsot, Bo.
Oh!
Ay, nabulsot. <laughs> Pinaprank nga niya yung sarili niya. Ay.
Pinaprank lang yung sarili. Kaya ako, huwag kayong titiwala na basta-basta diyan kay Talambo.
<laughs> Siya nga, Bo.
Ah, bago ang dalawa.
Bahay na eh, bahay ng
Ay,
Tayo po pwesto sa may
kaligatan.
pag na rito ang bangka.
nakay may gulong-gulong na maliliit. Papainit lang ang mga kadilag dito sa tabing dagat. Pwede naman kayong maligo mga bagets. Dito po kami sa may bangka.
Coffee time.
Pumisto, may dala kaming termos. Abay yung tinimpla ko kaninang kape.
Hmm, lagyan mo na lang ano.
Akala di magsisama ang mga bagets. Sasama pala.
Hindi kahit makakamabangon na.
Eh, running baby. Di ano? Di mabilis.
May dala po kaming basket mga kadilag at may lagay na kuwan. Uh, tasa, termos, kape. Yan. O, kape na kayo mga bata. Kakarera pa.
Oy,
Yan mga kadilag, nagtimpla na po si mama ng kape.
Ano? Ano nga ito na oh? Doon na hanggang doon.
Akin na lang yung maliit at para kayo hati na lang din ni Papa.
Hindi,
Yung mga bata hati na din.
<laughs> Walang pagdudon.
Kit pa naman itong kape. <laughs>
Dito sa may palapa. Ay, malayo na. Doon, asa may damo?
Kape-kape sa tabing dagat. Oy, kape na! Si Papa po'y mamaya na ang luwas. Kape na, Papa.
Hmm?
Coffee time. Yan, kanya-kanya pong pwesto ang mga bata. Oh, Pulding, wag mo yan.
Huwag mo pa.
Ay, talagang
Kami nakabagsak pa lang sa pahay kay.
mag nakain na po sila ng tinapay. Tapos si mama ay nagkakape na din. Bo, bakit di kisiga? Naggatas ka na baga? Nagba naggatas ka na, Bo? Naggatas ka na, kape lang ang dala namin pala. Walang gatas. Ayaw. <laughs> Bo, ayaw niya ng kape.
Okay. Ano, bago pa si Mara si hindi pa yata nagagatas.
Mara.
Sarap ng kape.
Mara! Ikot ko muna doon ito.
Oh, Mara, oh.
Ng bagyaw.
Ay, na pa rin magbabasa yan.
Nagkakape.
Ha?
Ay, na pa rin magbabasa. Malilimutin niya eh.
Yan mga kadilag, at ako po ay nagtanggal ng tsinelas para maramdaman ko ang buhangin. At ang mga bata'y naliligo na.
Malalim!
Ako'y magpapainit lang, hindi ako maliligo mga kadilag. At mamaya eh, ako maliligong tanghali. Bo, kayo bo, hindi kayo maliligo?
Bawal si Talam ko.
Ah, bawal. Ay, magpainit lang. Ah, bena, bena. Ba, eh, gustong maligo. O, yung sipon mo, pahid. Pahid ang sipon mo.
Maliligo ka! Sasabihin ka kay mama.
May mga mangilan-ngilan pa din pong naliligo. Wow! Ngayon naman po ay kuwan, maliit lang yung gulong o yung alon. Yan. Maliit lang. Ito mga kadilag, itong Pamplona. Ito, Pamplona Little Beach ang tawag dito. Tapos banda roon naman ay Katablingan. Yan, pasulok na yan, Pasulok Beach. Yan, diretsong iyan. Nung Holy Week ay dito mga kadilag ay dagsa ang tao. Pero kada Sabado at Linggo, weekend, ay madami pa ding tao. Kaya kapag kita ka dito, mas pipiliin mong magdagat ng weekdays kaysa weekend. At madaming tao. Kung gusto mo ng kuwan, parang solo mo yung tabing dagat. Eh. Yan, magdadagat kay weekend. Ah, weekdays. Hani bo? Sarap magkape mga kadilag pag ganito ang view. May mga pumalaot mga kadilag na bangka. May mga nangisda. Gayon. Si mama ni Papa bayon lang sa may bangka. Medyo dumidilim mga kadilag. Pero may araw pa rin naman kahit pa paano. Doon lang ang parte may dilim, may dito eh, oh. Ganda ang kuwan. Bo! Mga bata eh, oh. Langoy na lang. Hop, huwag kumalalim. Vlogger, dito lang ka. Panyo. Dito lang ha, kayo sama-sama.
Malaglag na ilaw!
Kami po mga kadilag ay napakalapit lang sa tabing dagat. Kapag siguro yung tinricycle, mga three minutes lang. Pero kapag lakad, mga seven to eight minutes ang layo.
Nung ako'y bata pa mga kadilag, hindi ako marunong lumangoy. Kahit napakalapit namin dito sa tabing dagat. Tapos ay mga ilog, lapit din kami. Ako'y natutula ang lumangoy nitong college na. Kung hindi pa magkaka-swimming lesson, hindi ako matututo. Si Duday, Duday marunong ka na lumangoy? Hindi pa. We, baka ikilangoy dog. <laughs> Hindi. Yan. Itong mga bata dito ay marunong. Dati ta mga kadilag, nung ako'y bata pa, ay kuwan. Dati Mara, kami naglalangoy ng mga mami. Ay kami nakasalbabida. Ay may malaking alon. Ay kami nabagbag. Kami natumba doon sa salbabida. Oo, kami kuwan. Sinagip ni Papa. At di kami marunong lumangoy. <laughs> Muntik na kami malunod na yun. <laughs> Butot kami nasagip. Sabi ng mami, ate, ah, sabi ng mami, tayo doon na, tayo doon na. So, inaya kami ng mami. Sasagipin kami, nagkalunod-lunod na. <laughs> Dati ang kabarkada namin, Mare, ang mami. Yung pong mami ni Amara, ang aking mga kabarkada dati. Bagay mga kalaro. Ngayon ay sila lang magkakalaro. Yan po yung mga pamangkin ko na mga kadilag at yan po yung anak ng pinsan ko. Si Talambo naman, pinsan ko pa siya at siya ay anak ng kapatid ni Mama. Yan. Si Talambo'y busy-busy. <laughs> Si Mara naman ay cute naman ang dalawang magkapatid. Hoy, wag kalalim! Kaya naman po'y marunong nang maglangoy. Yang si Pulding at saka si Panyo. Vlogger. Talambo! Eh, nay, nakukuwan. Gustong maligo. Maligo ka na!
Ate Nune! Paalam mo daw siya sa pamilya.
Ah, bawal daw bagay ko maligo, sabi ng mama. Ha? Ah, ay di ang kalaang. Magbasa-basa ka lang kung bawal. Hani? Baka ikipagalitan. Ayaw kong ikipagalitan.
Tino, tino.
Parang si Talambo pa may sipon. Kaya pinagkukuwan lang yan. Pinagpapainit. Natutulala tuloy sa isang tabi. <laughs> Bakit natutulala si Kuya Bo? Dahil hindi pinayagang maligo. Oh, may sipon. Talagang ang dalawa. Woo! Nakaka-relax sa mga kadilag ang hampas ng alon. Yung tunog.
Hello!
<laughs> Tayo day paalis na maya-maya. Sabi ni Mama at Papa. Woo! Ba, sarap.
Kuya ko si Meme!
So, ganito ka-relaxing mga kadilag dito sa may amin. Talagang iki nagkakagigising ay ganito ang magandang marinig, makita.
Wala sa akin!
Hmm. Pag di maliligo, okay, nagpapainit lang ang mga kadilag. Sa umaga, para ka ditong pwede kang mag-emote. <laughs> Wow, tayo na daw. Mga person. Ay, mamaya, nagmamarites pa ang mami.
Uy,
Ang mami, Jeng. O, mababasa ka, nini.
O, tayo na daw!
Woohoo!
Mamaya, maya pa daw!
Maya-maya pa, aba. Iwanan namin kayo.
One minute!
One minute. May oras talaga. Ano bo? Tara na.
Mermaid! Mermaid! Oy, mermaid! Alam ko!
Let's go. Let's go na mga bagets. Ba, ayaw pang umangat.
Tayo na, tayo na! Okay, okay, go! Okay, one
Tayo na daw. One minute, one minute. Palagpas na ng one minute. Tara na. Balik na lang ulit kayo bukas dito. Tayo namin malapit lang sa tabing dagat. At nag-aaya na sina mama at papa. Tara na, Bo. Bo, tara na. Hoy, tayo na. Yan. Tamang-tama din lang po ang aming alis at na taas na ang araw. Hoy, tara na! Yan, at pabalik na po kami sa bahay nila mama. Dahil si Papa daw kukuha pa ng kawayan.
Ay!
Ayaw pang umangat ng dalawa.
Ay! Ay, hindi pwede kumain baka malunod.
Oo.
Tayo na!
Makukulit naman ang dalawa.
Kukulit talaga ngayon.
One minute daw pa.
One, ano, ano?
One minute.
One minute. <laughs> One minute pa. Dami naman na eh. Yan mga kadilag. Kami daw po muna ay magpipicture-picture. Dito sa may I Love General na car. Eh, gusto ni Mara dun sa heart. Papa picture. Pinicturean ko po si Mama at Papa.
Dito, dito, dito kayo sa taas, dito kayo sa taas.
O yan, yan.
Alambo!
Ako ay tae.
Ito, Alambo.
Dali.
Halika rito.
Kasi Nicole.
Yan, picture, picture. Tapos na mag-picture-picture ang mga person.
Oh.
O, yan mga kadilag, at pabalik na po kami. Ako'y narito na sa unahan. Ang mga bagets ang nasa upuan. Yan. Weng! Bo! Weng! Weng! Up! Woo! Yeah! Enjoy na enjoy naman si Mara. <laughs>
Ayan, enjoy. Ayaw maligo.
Ayaw maligo. Ay, naba bakit nabasa mo na? Malaka. Hindi nga naligo si Bo.
O, dito pinaupo niya ate Nene.
Lika, Bo.
Ayun ang bahay niya.
Yan, nandito na po kami sa bahay at kanya-kanyang baba ang mga bagets. Oh, bilis bumaba ni Bo.